Ayan, ilang katol yan? Ilang katol ba yan? Kasi mangunguha kami ng santol. At yung location ng aming santol ay dyan, no, super malamok. Kaya yan, ito ang gagamitin namin.
Flower. Flower.
Ito naman yung mga aso ko, oh.
I had a flower again, yellow flower. Kung nagdalagat ako.
Ang daming bunga, nagsihulugan na. Oh, nagsihulugan na sila, oh, ang dami. Sunod-sunod ah.
Parang marurunot.
Hindi man yan. Kukudkudon ko man yan. Oh.
There's a santol rain.
<laughs> Umuulan ng pera. Oo, ang dami, ang dami, ang dami. Kari ka na nanununtok ang santol ah. Parang nanununtok yung santol. Ang dami ng ano. Pero ang tamis niyan, super tamis niyan. Parang asukal ang lasa. Hello, Gerson. What are you doing? Ha? Gerson? Where's the Happy? Asan yung kapatid mo? Ha?
Happy.
Hinog na. Hinog sa pilit. Ang dami pala ng bunga ng santol ng kakao. Mga hinog na yung iba.
Mami, mami,
Iba.
Baby cacao.
Asan?
Ito, oh.
Oo, may mga baby. Madami.
Mami, wala na umuulan. Ano, Daddy, break time ka?
Tapos, mainit na naman eh. Maulan paggabi. Wala, nagputukan na, nagputukan na. Nahuli na naman ako mag-video. Tapos na ang putukan. Ooh!
Yes,
Hello, babies! Gerson and Happy? Hindi pa kayo nag-aalmusal, hindi pa kayo nanananghalian kasi mapili kayo sa pagkain. Ayan, mamumulot na kami. Yan ang aming pupulutin. Mamumulot na kami ng santol. Ayan ang aming pupulutin hanggang doon, hanggang dyan pa. Ang dami. Grabe.
Ayos ang labor ko. Ang butler ko masipag, mabilis.
<laughs> Sipag yan, Daddy.
Ang butler ko talaga.
Sipag.
Tapos talagang butler ko.
Ito pa. Ito pa. Yan pa.
Ubusin natin ito.
Na ano yung fit ko dati ganun.
Yan pa.
Pabilisan tayo ah.
Yan pa.
Ay, ano yan? <laughs> Nahulog man lang.
Papakuha ko.
Uy, ang dami pa. Hindi mo na isang daan.
Daming santol niya. Ang daming kayamanan niyo ah.
Golden santol. Magiging gold to bukas.
Magkano ba dyan sa akin? <laughs>
Magiging gold to bukas eh.
Sabayan ko sila di joke lang.
I don't know.
Ano yan?
Hindi ko nga alam.
Ano yan?
Luho. Alis niya, baka ahas yan eh. O, tok, ano. May santol pa. Alis na dyan, alis dyan. Another one sack.